Wala ay mag makitaan ka man ako.
Good evening sa inyong lahat guys. So ngayon ay tapos na po yung aking duty. So pumunta po pala ako dito sa store upang bibili po ng uh, pinaka-favorite ko po na drink, which is yung Strawberry Custard Delight. At saka ipakita ko din po sa inyo yung aking mga kasamahan kasi nung dati kong vlog ay hindi ko pa nakita po lahat-lahat yung aking mga kasamahan guys.
Sir, kasi ay sir, sir.
So napakabait nila po.
Uy, wala ano sir.
Ba- bale, teamwork po kami dito sa aming trabaho talaga. Yan, ito yung B F F ko na si Kai.
Order na ko kana.
Sabi pa niya, according to him, siya daw yung taong taga-city.
Okay, uh, dalag ko guys. Si Joyce, Rovelyn, Ate Jelay.
<laughs>
Hi!
Ya si Boss, Boss Amo.
Si Kuana, si Senior.
Si Senior John. Jeffrey, o si Franzer Verhilay. Unsa kita, unsa kita pinakalami? Unsa kita pinakalami? Strawberry yogurt delight. Ah.
Good, good.
Kat yogurt delight katong tag two fifty?
Strawberry. Ala.
Oh.
Kuan, katong large. Giday, klase day.
Sige na
Uy, strawberry. Custard, custard. Custard, custard delight.
Tara mga mina nila oh. Ah. Pero ay videographer na ba? Ano masabi mo sa tay?
Yun po yung aking B F F guys. So lahat pong uh, kasamahan ko na lalaki, ang tawagan po namin ay B F F. <laughs>
Videographer. Ayo ko binako to. Ito two twenty-five. Ah. Mo na siya guys. Strawberry custard dream dream delight ay.
two seventy-five.
Inani kagwapa nga mong mga trabahante diri sa Coffee Drink.
Mga buta pa yun.
Oh, ako sa pati kinagnaw kato na pakita.
I-tip sad na ang kuan, sir. Uy, tag piso, sir. I-tip sad na tag piso, sir. Uy.
Para, para sa atong Christmas party.
Ah!
Ah, grabe.
Oh, kay busy niya ron.
Grabe.
Sipsipon nga vlogger!
Sip, sip. Uy.
Para na sa imo yap, sir.
Di, ano pa? Dagdagan na niyo. Ay, namong gid sa remote na. Mabalik ko dali na.
Strawberry ba nga kuan?
Yes, explain, explain. Ha? Siya. Ano siya ang guys, all day brunch. Kaning ham and egg bun with oven baked sausage. Siya. Kani kay kaya double butter day, double butter kaya toast. Yeah. So siya, triple cheese kaya toast, then bacon cream spaghetti, bacon tomato spaghetti, then croffle, kaya jam croffle, then triple cheese croffle, then plain croffle, fresh cream croffle, ice cream croffle,
Hello, sir. First time niyo po dito, sir.
then Hawaiian pizza waffle, chocolate banana pizza waffle, then pepperoni pizza waffle, fresh cream, blueberry, strawberry, fruit, fruit, bacon, Benedict waffle.
Sir, first time niyo po. Sir, taga-saan ka po, sir?
Um, Wala eh, makita ka na.
Sir, hello, sir. First time niyo makita ng ganito, sir. Walang blender sa ano, sir? Thailand, sir.
Nindot ana, buang nga ka, ikay patignaw.
Ako, ako, ako video.
Ano na?
Video. Parang kuan mo, murag drone, drone ba, drone.
Kay kay, wa man jud may nabuhat ron kay panghugas diri kay.
Ano, is nakatilaw na ko ganan ni. Eh, take out na sad ni.
Oh, take out, take out ta.
Ayun guys, tapos na po akong um, nag-order. So ngayon naman ay nag-aabang na po ako ng bus uh, pauwi papunta sa aking boarding house.
Dito na ako sa boarding house. So ngayon, eh, try natin to yung aking in-order. So bali nung nag-training din ako, ito din yung in-order ko dun sa sa I T Park, itong strawberry custard delight yata siya, ito siya guys. Siya guys, oh. Meron siyang strawberry dito. So ayan, ngayon guys ay bali andito na po ako sa boarding house. Then ayun, ito yung feelings bitaw guys na sahod ngayon. Then ayan, nag ano ko dito guys, um binabudget ko yung aking ano, yung aking gastusin kasi may ano pa ako, may may alagang baboy. So kailangan bilhan na ng pagkain guys <laughs> kasi sabi ni mama wala na daw pagkain yung baboy na yung baboy ko. So kaya ayan, kailangan ko silang padalhan ng pera. So ipabili ko na lang sa kanila ay um six thousand, ah, six thousand, six thousand ngayon sahod. Ano siguro, uh, isang sako yung ipabili ko na uh, pagkain ng baboy. Ayan, so kaya yan guys, parang isang ano ko lang, isang tingin ko lang sa pera. Tingin ko sa, titingin ako sa sahod ko tapos biglang nawala. Pag ganito ko guys, tapos wala agad. <laughs> Binabudget ko na. Then meron akong in-order sa ano pala. Meron akong in-order sa TikTok shop. Nag-order ako ng um, solar guys kasi kabitan ko po ng solar yung aking um, kulungan ng kambing. So magkabit ako ng solar doon para hindi na po uh, mataas yung bill sa kuryente doon sa bahay. So kaya I decided to buy uh, one solar.
Para um, makasave naman sa bill ng kuryente. So, meron ng pambayad sa solar lights. Tapos, ito, sa tingin ko ay pang grocery ko siguro. Ito siya guys. Pang grocery. Then, budget, itong one thousand is for my um, gulong sa motor. Budget na yan guys. Yan. Ang hirap. Ang <laughs> hirap guys. Ang hirap mag-budget ng pera. <laughs> Maraming nakaka, ano ito, nakaka-relate. Ang hirap mag-budget. Ay, nakakapagod magtrabaho. Tapos, ang bilis lang mawala ng pera. So, kaya dapat talaga kailangan nating mag-ipon or mag-invest para yung pera natin ay iikot-ikot lang. No? Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. So, mamaya, isama ko kayo. Ay, mamaya mag-grocery ako guys. Buying, buying new stocks. The important is shampoo guys. Shampoo. Bili tayo ng shampoo. Check. Guards. Yung hair falls. Ito siya. Anti-hair falls. Hair falls with sea minerals. Hmm. Ito. Magkano ba to? Ayan. Dandruff free. Ito pala siya. Ito. Kamali. At ah, palit. Palit. Og ora. Sabon. For sorry. What's this?
One hundred five. One hundred.